Kakabalik lang mula sa Tsina, ang inspiradong diktador na si Putin ay nagsisimula ng bagong yugto ng digmaan laban sa Ukraine. Ayon sa The Times, inatake ang pangunahing gusali ng pamahalaan sa Kyiv habang natatapos ang summit nina Putin, Xi Jinping at Kim Jong-un sa Beijing. At ang kanyang natatanging kawalang pakialam ay lalong nagiging kapansin-pansin. Pero si Donald Trump na nangakong tatapusin ang digmaan sa dalawampu't apat na oras ay hindi ito nagawa at malamang hindi matapatan ang kapal ng mukha ni Putin. Ayon sa mga kanluraning analista, malaki ang pagkakamali ni Trump kay Putin. Ang paniniwala ni United States President Donald Trump na kaya niyang kumbinsihin si Kremlin dictator Putin sa pamamagitan lang ng kanyang personalidad para sa kapayapaan ay labis na mapagpuri para sa kanya at sa mamamayan. Sa praktika, nakuha lang ni Putin mula kay Xi Jinping ang suporta sa kanyang digmaan laban sa Ukraine at ang katiyakan na hindi hahayaang matalo ng Beijing ang Moscow sa digmaang ito. Samantalang si Trump ay puro banta lang ng mga bagong parusa na mukhang hindi rin naman matutupad. Ako si Alexi Pechii, ikasyam ng Setyembre sa kalendaryo. Tara't pag-usapan natin ang paksang ito. Partikular, ano ang nakuha ni Putin mula kay Xi Jinping, bakit siya naging mas kumpiyansa? At bakit siya nagsisimula ng panibagong yugto ng digmaan laban sa Ukraine? Pero bago tayo magsimula, gusto kong ipaalala na sa YouTube channel na ito, araw-araw ay may lumalabas na ilang mga balitang analytical na palabas para lagi kayong updated sa lahat ng balita. Kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa channel na ito at i-like ang video. Mag-subscribe din kayo sa Telegram channel kong Pechii News. Ang link ay nasa video description. Kaya, ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin ay katatapos lang ng kanyang pagbisita sa Beijing, na layuning palakasin ang tiwala at makipagkita kay Chairman Xi Jinping. Kailan sinimulan ng Moscow ang pinakamalaking air attack nito laban sa Ukraine sa buong panahon ng digmaan? Noong linggo, habang sinusubukan ng mga anti-aircraft ng Kyiv na harangin ang mga alon ng Russian drones at missiles, mahigit walong daang drones pa lang, ang pangunahing gusali ng gobyerno, ang gabinete ng mga ministro, ay inatake na nagdulot ng sunog sa mga itaas na palapag. Ito ang unang pagkakataon mula nang magsimula ang malawakang pananakop ng Russia noong dalawang libo at dalawampu't dalawa na inatake ang isang gusali ng pamahalaan ng Ukraine. Matagal nang hinihikayat ng mga hardliner sa Moscow ang Kremlin na atakihin ang tinatawag na sentro ng paggawa ng desisyon sa Ukraine. Noong Nobyembre, nagbabala si Putin na posibleng maging target sila ng mga Russian missile. Pero habang hindi pa pumapasok si Trump sa White House, nauunawaan pa rin ni Putin na sa bawat bagong alon ng paglala, mas makapangyarihang armas ang ibinibigay ng Estados Unidos sa Ukraine. Ngayon, pwedeng lusubin ang Ukraine nang walang alinlangan dahil hindi rin gagalaw ang Estados Unidos.
At, gaya ng isinulat ngayon ng The Times, bagaman hindi pa malinaw kung ang gusali ay direktang tinamaan o tinamaan ng mga debris ng misel ng drone, nakakatuksong ituring ang sunog sa gabinete na sumira sa mga opisina ng mga ministro ng pamahalaang Ukrainian bilang simbolo ng bagong yugto ng digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Kahit kailan ay hindi siya nagduda sa sarili niya. Ang karaniwang pagkamalakas ng loob ni Putin ay lalong tumindi matapos siyang bumalik mula sa Beijing, kung saan, ayon sa kanya, ang relasyon ng Russia at China ay nasa walang kapantay na mataas na antas. Sina Putin, Xi Jinping, at mga taga-Hilagang Korea. Sumali rin ang diktador na si Kim Jong-un sa malaking parada ng militar sa kabisera ng Tsina. Ito ang unang pagkikita ng mga lider ng Tsina, Russia at Hilagang Korea mula Cold War. Binigyan si Putin ng pwesto sa kanan ni Xi Jinping na ayon sa mga analista ay nagpapakita ng espesyal na ugnayan sa pagitan nila. Di tulad ng Hilagang Korea, hindi nagpadala ng tropa ang Tsina sa Ukraine. Ngunit sinusuportahan nito ang Kremlin diplomatikong at hinahamon ang kanluran. Ang Kremlin, hindi tulad ng Hilagang Korea, ay hindi nagpapadala ng tropa sa Ukraine, ngunit sinusuportahan nito ang Hilagang Korea. Plano ng Tsina na muling buksan ang lokal na merkado ng bono para sa malalaking kumpanyang Ruso. Unang beses mula nang magsimula ang digmaan ng Russia sa Ukraine. At ngayong araw, lumabas ang balita na pumayag ang Beijing na pautangin si Putin ng kanilang yuan para iligtas ang higanteng kumpanya ng gas na Gazprom. Sa tanong nitong Biyernes kung sino ang mananaig sa mundo sa hinaharap, ang silangan o ang kanluran, sumagot si Putin na ito ay magiging multipolaridad. Ang multipolaridad ay tumutukoy sa paghahati ng mundo sa malinaw na saklaw ng impluwensya. Matagal nang hinahangad ito ng Kremlin, ngunit kahit na iba ang posisyon ng Beijing dito, ang mundo ay hindi magiging multipolar kundi bipolar na may dalawang sentro ng impluwensya sa Beijing at Washington. Pero may mas mahalaga sa atin. Hindi tulad ng mga unang buwan ng ikalawang termino ni Pangulong Trump, hindi na nga sinusubukan ng Kremlin na magkunwaring interesado sila sa isang mapayapang kasunduan. Noong Biyernes, nagbabala si Putin na maaaring maging target ng Russia ang kanluraning peacekeepers kung ipadala sila. Muli niyang ipinahayag ang kahandaang makipagkita kay Pangulong Zelensky ng Ukraine. Ngunit tanging kung pupunta ang lider ng Ukraine sa Moscow na tinanggihan ng Kyiv bilang isang imposibleng posibilidad.
Ang pagbisita ni Putin sa Beijing ay naganap kaagad matapos siyang bigyan ni Trump ng pulang karpet sa Alaska sa isang Russian-American summit na itinuturing ng marami bilang diplomatikong tagumpay ng Moscow, ngunit hindi ni Trump. Noong linggo, naghayag ang Pangulo ng Estados Unidos. Sinabi ni Putin na makikipag-usap siyang muli kay Putin sa mga susunod na araw at nagbabala tungkol sa dagdag na parusa sa Moscow kung hindi sasang-ayon sa kasunduang pangkapayapaan. Ayon kay United States Finance Minister Scott Bessent, maaaring pabagsakin ng mahigpit na parusa ang ekonomiya ng Russia. Pakinggan ninyo, ilang beses na natin itong narinig. Mukhang binigyan na naman ni Trump ng dalawang linggo si Putin. Sinabi ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov noong Lunes na hindi mapipilit ng mga parusa ang Russia na itigil ang digmaan. Ang mga naunang banta ni Trump na magpatupad ng mahigpit na hakbang pang-ekonomiya laban sa Russia ay hindi nauwi sa konkretong aksyon. Kaya sa Moscow, tinatawanan na lang nila ang mga banta ng Amerikanong presidente. Sinabi ni Peskov na nagkakaroon na ng resulta ang pagsisikap ni Putin na ipaliwanag ang dahilan ng digmaan sa pandaigdigang entablado. Hindi na siya nagdetalye, pero ipapaliwanag ko. Ang tinutukoy nilang mga pangunahing dahilan ay ang terminong ginagamit ng Kremlin para tukuyin ang makakanluraning pamahalaan sa Kyiv na itinuturing ng Moscow bilang banta sa kanilang nasyonalidad. Noong Lunes, nagbabala si Chancellor ng Alemanya na si Friedrich Merz na ang imperialistang plano ni Putin ay hindi magtatapos sa pananakop ng Ukraine, kundi magiging simula pa lamang ito. At idinagdag pa niya at ika nga niya, ang tinatawag nating liberal na pandaigdigang kaayusan ay nasa ilalim ng matinding presyon mula sa iba't ibang panig, kabilang na mula mismo sa loob ng politikal na kanluran. Noong nakaraang linggo, sa isang pag-uusap sa telepono kasama ang mga lider ng Europa, sinabi ni Trump na sila, ibig sabihin ang mga lider ng Europa, ay pinopondohan ang digmaan sa pamamagitan ng pagbili ng enerhiya mula sa Russia. Ang pangunahing mga mamimili ng langis ng Russia sa Europa ay ang Hungary at Slovakia, na ang mga lider ay sumusuporta kay Donald Trump. Sinabi ng punong komandante ng sandatahang lakas ng Ukraine, Alexander Syrskyi, na may anim na beses na kalamangan sa lakas at yaman ang hukbong pananakop ng Russia sa labanan. Binanggit din niya na napahina ng Ukraine ang kakayahan ng Moscow gumawa ng pampadulas at langis para sa kanilang makinaryang militar. At noong nakaraang buwan, tinarget ang animnapu na mga layunin sa teritoryo ng Russia. Ngunit ayon sa Cable News Network ngayon, ang paniniwala ng Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump na kaya niyang kumbinsihin ang diktador ng Kremlin na si Vladimir Putin na makipagkasundo gamit lamang ang lakas ng kanyang personalidad ay sa pinakamabuti, labis na mapagpalang pagtingin para sa sarili niya at para rin sa pinuno ng Kremlin.
Ang kumpiyansang ito ay pinalakas ng padalos-dalos na estratehikong konklusyon na maaaring maging potensyal na kaalyado ng Estados Unidos ang Moscow laban sa China at hindi basta-basta nagiging tagasunod ng Beijing pagdating sa enerhiya at hilaw na materyales. Isang pagkakamali ito. Ang karaniwang interpretasyon ay nagdulot ng malaking gastos sa Ukraine, hindi lang sa aspeto ng hindi matatag na pampublikong suporta mula sa Estados Unidos, kundi pati na rin sa pagbibigay sa Russia ng pagkakataon para sa malamig na pagsulong ng kanilang mga tropa sa harapan. Gayunpaman, sa kalaunan ay natutunan din ng Washington ang mga malinaw at mahalagang aral. Pero natatakot ako, baka huli na. Ang walang awang mga airstrike ng mga Ruso sa Kyiv ay tunay na sumasalamin sa resulta ng nabigong diplomasya ng Russia. Ayaw lang talaga ng Moscow ng kapayapaan at pinapatunayan din ito ng pag-atake sa gabinete ng mga ministro ng Ukraine. At kahit na ito man ay sinadya o naging resulta ng pagbagsak ng mga debris mula sa mga na-intercept na drone o missile. Nangyari ito pagkatapos ng isa pang pag-atake na tumama sa mga opisina ng European Union at British Council sa Kyiv. Ibig sabihin, kahit na ipagpalagay natin na ito ay simpleng debris lang na bumagsak sa kabina, bago nito ay may mga sinadyang pag-atake na tumama sa opisina ng European Union at British Council sa Kyiv. At gaano man ito nakakatakot pakinggan, ngunit ang pagkamatay ng mga batang Ukrainian ay tila siya lang talagang bagay na tunay na nakakaantig kay Donald Trump. Gayunpaman, malinaw na ngayon na si Putin matapos makakuha ng dagdag na anim na buwang panahon ay hindi man lang sinusubukang suyuin si Donald Trump. Kaya tama lang na tinawag ng espesyal na sugo ng presidente ng Amerika na si Keith Kellogg ang mga bagong pag-atake bilang paglala. Napansin ng mga analista na hindi ito aksidente. Noong nakaraang linggo, bumalik si Putin mula Beijing matapos tumanggap ng hayagang suporta mula kay Xi Jinping na gustong ipakita ang matatag nilang alyansa sa mundo. Lalo nitong pinatatag sa Moscow ang pakiramdam na mahaba pa ang landas sa hinaharap, kaya kailangan pang maghanda. Ayon sa Cable News Network, ang inaasahan sa mga susunod na buwan ay madilim. Maaaring gawing estratehikong pakinabang ni Putin ang presyur ng kanyang tropa sa silangan ng Ukraine. Si Trump naman, malamang ay haharap sa hamon na mag-isip ng ekonomikong tugon na sapat na masakit para sa Moscow upang baguhin nito ang direksyon, ngunit hindi ganoon kabigat para manatiling bukas ang mga daan ng diplomasya. Pero alam mo, para sa akin, halos imposibleng gawin yan. Kasama ito sa magulong pag-iisip ni Trump. Gusto niyang umatake pero ayaw manakit. Pero ang pinakaimportante, dahil ayaw talaga ni Putin ng kahit anong kapayapaan. Ayaw niya talaga. Kaya naman ang nakaraang walong buwan ng pagkapangulo ni Trump ay nasayang lang ng presidente ng Amerika pagdating sa paghahanda para sa kaligtasan ng Ukraine at sa pagbibigay ng seguridad sa Europa.
Ang walang saysay na pakikipaglapit sa Moscow at ang pagpapahina sa Transatlantic Alliance, na kakailanganin pa rin ng Washington sa hinaharap ay lalo lamang nagpalala sa sitwasyon. Pero nagbigay ito ng napakahalagang aral sa bagong administrasyon ni Trump. Kaya ngayon, kahit si Trump ay wala ng anumang ilusyon, at kung meron pa rin siyang mga ilusyon, hindi ko na alam kung ano pa ang makakapagmulat ng mata sa presidente ng Amerika. Dito ako maglalagay ng tutuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa episode na ito. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang video. Ingat at paalam sa lahat.